Tatangay ko na guys. Wala yung <laughs> nagtitinda. Hoy! Tao po! Jupay! Yan guys, dahil walang tindero. Yan guys, dahil walang tindero. Yan, kain na kain. Oh guys! May gusto ng balot dyan.
Andun, siniksik nila doon sa ano, may
Wow.
Balot.
Pasle! Piso.
Ay. Ah! Sarap. Balot. Ito guys, balot. Utang lang to guys. <laughs> Wala yung ano, wala yung nagtitinda. Oh guys, oh. Sige oh. Wala akong kasama oh. Ayan balot guys oh. Ayan.
Akala ko, compounder, akala ko.
Oh.
So guys, oh. Eh, balot. Tatangay ko na guys. Wala yung <laughs> nagtitinda. Hoy, tao po. Jupay. <laughs> Wala yung nagtitinda. Kanino pa to? Utang, balot. Tatakbo ko na sana guys eh. Eh. <laughs> Wala yung nagtitinda. Ano kaya eh? Por! Bili ka balot! <laughs> Merong customer dito kaso wala yung ano eh. Titinda talaga eh oh. Ayan, dalawa oh. Oh. Balot! <laughs> Iuwi ko na to. Oh. Bayan ako ng isa eh wala akong pagbabayaran. Alino kaya ako magbabayad?
Kakain din ako isa.
Kaya kay isa, ayan. Kahit daw siya isa. Wala na may tindero.
Yan ang babae to.
<laughs>
Wala na.
Libre na yan. Yan guys, dahil walang tindero, ayan, kain na kain. Ayan, kumpare ko. Ayan, eh, balot. Yung sa akin, utang. Wala naman yung ano eh. Kaya wala akong pera guys. Wala akong pangbayad. Ayan, hinigop na oh. Ayan.
Ang sarap mga idol, oh.
Sa akin ka na lang magbayad. Yan guys, oh, yung titinda oh.
Ganda pa yun, oh.
Diba? Uwi na tayo. Wala naman yung ano eh. May-ari ng balot eh. <laughs> Utang yun guys, utang. Joke lang yan.